Sa bisperas ng Chinese New Year, mapalad akong naimbitahan ng isang pamilyang Tsino sa kanilang tahanan. Naabutan kong abalang-abala sila sa paghahanda ng pagkain. Tulad na lang ng paborito kong dumplings o jiaozi sa wikang Tsino. Nalaman kong hindi pala basta-basta ang paggawa nito.
It's not that easy.
Oh, it's not easy.
<laughs>
Mukha lang siyang madali. <laughs> So ito pala siya.
Yes.
So nakikita natin may kulay berde at may kulay puti. So special na special itong jiaozi. Pagkatapos i-flat ang wrapper, nilagyan na ito ng palaman na pinaghalong baboy at pechay at saka binalot. Bago pa man gawin ang dumplings, maaga nang inihain sa mesa ang ibang pagkain tulad ng gulay, karne at isda. Ang isda pala sa wikang Tsino ay may katunog na salita.
Yung isda dito sa wikang Tsino ay kasing bigkas ng extra o labis. So taon-taon yung isa sa mga putahe sa hapagkainan na sa bisperas ng Chinese New Year ay isda.
Ipinakita rin sa akin ni Ma'am Jade ang red couplets na inilalagay sa mga pintuan tuwing Spring Festival para maghayag ng magandang hangarin sa bagong taon. Pero ang pinakamahalagang bahagi ng Spring Festival ay ang pagtitipon-tipon ng lahat ng miyembro ng pamilya. Parang sa atin lang sa Pilipinas tuwing Pasko at Bagong Taon. Sa bisperas ng Spring Festival, mahalagang kompleto ang pamilya lalo na sa oras ng salo-salo.
新年快乐！
Dahil espesyal ang okasyong ito, nariyan din ang pagbibigay ng mga regalo, kumustahan at sabay-sabay na panonood ng telebisyon. Taon-taon, tuwing bisperas ng Chinese New Year, nakasanayan na ng mga pamilyang Tsino ang panonood ng Spring Festival Gala ng CMG na kinilala ng Guinness Book of World Records na Most Watched TV Program. Sa taunang programa na ito, ipinapakita ang tradisyon, kultura, kasaysayan at maging ang technological advancement sa pamamagitan ng iba't ibang pagtatanghal gaya ng mga awitin, opera at sayaw. Isa nga sa highlight ngayong taon ang mga AI robot na sumasayaw. Mga ilang sandali pa, sabay-sabay na naming sinalubong ang Chinese New Year.
Yay! Happy Chinese New Year! 新年快乐！
Sa totoo lang, nakita ko maraming pagkakahalintulad sa atin sa Pilipinas ang pagdiriwang ng bagong taon ng mga Tsino. Una na riyan ang pagpapahalaga sa pamilya. Pero bukod dyan, lubos din akong humanga sa ipinakita nilang hospitality o kagandahang loob na isang katangian kung saan kilala rin tayong mga Pilipino.
Sa taon ng ahas, umaasa po akong manaig sa ating buhay at buong mundo ang kalusugan, Kapayapaan, pagmamahal at lakas loob.
Sa taong ito, dalangin ko ang buhos ng mga pagpapala sa buhay ng bawat isa, kapayapaan, magandang kalusugan, at isang buong taon na puno ng pag-asa anumang hamon ang dumating.